Talagang tinodo nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang kanilang pagpapakilig sa kanilang mga tagahanga sa mga dinaluhan nilang mall show na magkasama. Labis naman na natutuwa ngayon ang mga tagahanga nilang dalawa dahil talagang lumi-level up ang kanilang relasyon kahit pa wala pang inaamin na kahit ano ang dalawa. Sa kabila ng pagbuhos ng malakas na ulan sa Agusan del Sur ay hindi ito nakahadlang kina Kim Chiu at Paulo Avelino na magbigay ng saya at kilig sa kanilang mga tagahanga na hindi rin inalintana ang malakas na ulan masilayan lamang sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Nadagdagan pa ang nadaramang kilig ng maraming mga netizens nang kumalat ang video pagkatapos ng show kung saan makikitang pinahiram ni Paulo Avelino ang kanyang jacket kay Kim Chiu upang mabawasan ang lamig na nadarama nito. Kinilig ang maraming mga fans ni Kim Chiu dahil talagang makikita umano kay Paulo Avelino ang kanyang care at pag-aalaga kay Kim Chiu. Talagang napaka-gentleman umano nitong si Paulo Avelino kaya naman nababagay umano na maging bagong boyfriend ni Kim Chiu. Samantala, may ilan rin namang mga netizens ang humihiling sa mga tagahanga ng tambalang KimPau na huwag namang i-pressure ang dalawa at huwag pangunahan ang mga ito. Nauna nang isiniwalat noon ni Paulo Avelino na nais niyang maghinay-hinay na muna ang kanilang mga fans sa pagdedesisyon sa kanilang pribadong buhay. May mga netizens rin na nagsasabing tila nagiging delusional na rin ang ibang mga fans nina Kim Chiu at Paulo Avelino dahil pinapangunahan na nila ang dalawa sa mga pangyayari kagaya na lamang sa pagpapakalat na nagpakasal na ang dalawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?